Kamusta po? Ako po si Doctor Mila Dela Paz at inialay ko ang aking karera sa kalusugan at kapakanan ng mga kababaihan habang tinatahak nila ang mga huling yugto ng kanilang buhay. Sa loob ng maraming taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong makatrabaho ang hindi mabilang na kababaihan na buong pusong tinatanggap ang buhay sa kanilang ika-adira ikasepento at higit pang mga taon. Naisip niyo na ba kung ano talaga ang dapat na pakiramdam ng inyong ginintuang taon para sa maraming kababaihan na higit sa isintang takot na mawalan ng kalayaan, linaw ng isip o lakas ng katawan ay maaaring maging isang malaking alalahanin? Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na kung nagagawa niyo pa rin ang ilang mahahalagang bagay, hindi lang kayo malusog, kayo ay pambihira. Sa talakayang ito, matutuklasan ninyo ang walong kahangahangang kakayahan na pinagkakasunduan ng mga doktor at eksperto sa pagtanda. Kasama na ako na gumagawa sa isang babae na isang natatanging hiyas, isang taong umuunlad sa kanyang ikaasta, ikasepenta o ikaunpa taon ng may karunungan, sigla at layunin. At oo, baka magulat pa kayo sa ikaapat na bilang, lalo na dahil madalas itong nakakaligtaan sa karamihan ng mga payong pangkalusugan. Kung iniisip ninyo kung kumusta kayo kumpara sa iba o kung paano palalakasin ang mga nagawa ninyo, na sabay nating lakbayin ito. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapahaba ng buhay. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng mas magandang buhay. Mula sa pagprotekta sa inyong isipan, pagpapanatiling malakas ng inyong katawan, hanggang sa pagpapanatili ng pagkakaisa sa inyong pamilya, aalis kayo na may malalim na pakiramdam ng pagmamalaki, layunin at marahil ilang bagong mga mithiin. Kaya't huminga ng malalim, maging komportable at sabay nating tuklasin ito. Ang inyong pinakamagagandang taon ay maaring nasa hinaharap pa. Simulan na natin. Una, matino pa rin ang iyong isipan. Nagtitiwala ka sa iyong kutob. Sa isang mundong bumibilis araw-araw, ang pananatiling matalas ang isip pagkatapos ng edad sista ay higit pa sa kahanga-hanga. Ito ay isang mabisang anyo ng proteksyon. Kapag ang iyong isip ay nananatiling malinaw, nakatuon, at mapanuri, nagagawa mong harapin ang buhay ng may kumpiyansa. Nagtitiwala ka sa iyong kutob, nakikilala ang mga babala ng manipulasyon at naiiwasang mabiktima ng mga scam na sa kasamaang palad ay nabibiktima ang maraming nakatatanda. Ang pagkakaroon ng matalas na isipan ay nangangahulugang hindi ka nalilito kapag tumunog ang telepono na may kahina-hinalang alok O kapag may isang estranghero na nangangako ng isang bagay na napakaganda para maging totoo. Sa halip, humihinto ka, nag-iisip at gumagawa ng mga desisyon na nakaugat sa iyong sariling karunungan at kalinawan. Ang kamalayang iyon ay nagbabantay hindi lamang sa iyong pananalapi, kundi pati na rin sa iyong emosyonal na kapakanan. Nananatili kang may kontrol sa iyong mga desisyon at sa iyong buhay. At hindi lang ito tungkol sa depensa. Ang isang matalinong isip ay nagbibigay daan sa iyo na kumonekta sa mundo. Nasisiyahan ka sa mga masaganang pag-uusap, lumulutas ng mga problema at patuloy na natututo ng mga bagong bagay. Pinapanatili mong buhay ang iyong pagkamausisa at mula sa aking medikal na pananaw, ang pagiging mausisa ay tunay na nakakatulong upang manatili kang buhay at aktibo. Ang kakayahang ito ay nagpapaiba sa iyo. Maraming tao ang nawawala ng talas na ito sa pagtanda, ngunit kung napanatili mo ito, hindi ka lamang nabubuhay. Ikaw ay nagniningning. At ang ningning na iyan ay nararapat na kilalanin. Ngunit ang pagiging matalas ang isip ay hindi lamang ang tanging bagay na gumagawa sa iyo na pambihira. May isa pang biyaya na nagsasabi ng maraming bagay tungkol sa kalidad ng iyong buhay, isang bagay na nararamdaman mo tuwing bumabangon ka sa umaga ng may sigla. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ikalawa, maganda pa rin ang kondisyon ng iyong katawan. Sa isang panahon sa buhay kung saan marami ang umaasa sa mga gamot o sa iba para tumulong sa mga pang-araw-araw na gawain, ang pagkakaroon ng magandang pisikal na kondisyon pagkatapos ng edad sixty ay isang tunay na karangalan. Nangangahulugan ito na malaya kang nakakakilos, naaalagaan ang iyong sarili, at nakikilahok pa rin sa buhay hindi lamang bilang isang manonood, kundi bilang isang aktibong manlalaro. Maging ito man ay isang mabilis na paglalakad sa parke, tulad ng sa Luneta, paghahanda ng iyong sariling pagkain o paghahardin sa isang maaraw na hapon, ang antas na ito ng kalayaan ay nagsasabi ng marami tungkol sa kung paano mo inalagaan ang iyong katawan sa paglipas ng mga taon. Ang mabuting kalusugan sa edad na ito ay hindi nangangahulugang kailangang makatakbo ng marathons. Bilang isang doktor, nakikita ko ito bilang paggising ng may lakas, pagkakaroon ng sapat na puwersa upang makatayo mula sa silya nang hindi nangangailangan ng tulong at ang kakayahang mamuhay nang hindi idinidikta ng sakit ang bawat galaw mo. Iyan ang tunay na kalayaan. Nangangahulugan ito na binibigyan mo ang iyong mga anak ng regalo ng kapayapaan ng isip.
Nangangahulugan ito na hindi mo kailangang palampasin ang mga pinakamahalaga, mga sandali, kasama ang pamilya, mga libangan, o kahit ang simpleng paglabas lang para damhin ang sikat ng araw. Ang pagpapanatili ng isang malakas na katawan ay resulta ng hindi mabilang na maliliit at tuloy-tuloy na pagpili, masustansyang pagkain, regular na pagkilos at positibong pananaw. Ito ay patunay na ang pagtanda ay hindi nangangahulugang malaking pagbagal at na ang buhay ay maaari pa ring maging puno ng kilos, kagalakan at kalayaan. Ngunit ang pisikal na kalusugan ay isang bahagi lamang ng palaisipan. May isa pang puwersa na kasing halaga na nagpapanatili sa buhay na masigla at makabuluhan, isang bagay na nagpapasigla sa iyong espiritu at nagpupuno sa iyong mga araw ng layunin. Tuklasin natin yan sa susunod. Ikatlo, mayroon kang mga libangan at hindi kailanman nakakabagot ang buhay. Ang pagkakaroon ng mga libangan sa iyong ikasinta ikasetmento o higit pa ay hindi lamang isang kaaya-ayang paraan upang magpalipas ng oras. Ito ay isang malakas na pagpapahayag ng sigla. Kapag nasisiyahan ka pa rin sa mga aktibidad na pumupukaw sa iyong kuryosidad, pagkamalikhain o kagalakan, pinapatunayan mo na ang buhay ay hindi nawawalan ng lasa sa pagtanda. Maging ito man ay paghahardin, pagpipinta, pagboboluntaryo, pagtugtog ng instrumento, o pagkawala sa isang book club, pinapanatili ng mga libangan na aktibo ang iyong isipan at buhay ang iyong espiritu. Ipinaaalala nila sa iyo na bawat araw ay may dalang isang bagay na aasahan, isang bagay na para lamang sa iyo. Maraming kababaihan, sa kasamaang palad, ay hinahayaang maglaho ang kanilang mga interes pagkatapos ng pagreretiro o kapag malalaki na ang mga anak, hinahayaang mangibabaw ang rutina at dahan-dahang pumasok ang pagkabagot. Ngunit hindi ikaw kung ito ang naglalarawan sa iyo. Pinanatili mong buhay ang kislap na yon, ang nagsasabing, narito pa rin ako at may pakialam pa rin ako sa kagandahan at pakikilahok sa buhay. Ang mga hilig na ito ay nag-aalok ng higit pa sa kasiyahan. Pinapalakas nila ang kalusugan ng isip, binabawasan ang stress, at nagbibigay ng pagkakakilanlan at layunin na higit pa sa iyong mga papel sa pamilya.
Sila ay patunay na ang kagalakan ay walang limitasyon sa edad at kapag nawala ka sa isang aktibidad na gusto mo may isang mahiwagang nangyayari, lumilipas ang oras na hindi mo namamalayan at nararamdaman mong lubos kang naroroon sa kasalukuyan. Iyan ay hindi lamang isang libangan. Iyan ay isang buhay na namuhay ng makabuluhan. Ngunit meron pang ibang bagay na ginagawa mo na nagpapanatiling mas matalas at mas nababaluktot ang iyong isip, isang tahimik na sikreto sa pananatiling bata, sa diwa at malalim na konektado sa mundo. Tingnan natin kung ano yon sa susunod. Ikaapat, patuloy na pagkatuto. Ang patuloy na pagkatuto pagkatapos ng edad six na ay hindi lamang kahanga-hanga. Ito ay nagpapabago. Kapag pinipili mong magpatuloy sa pag-aaral, gumagawa ka ng isang matapang na pahayag na ang paglago ay hindi tumitigil sa edad at ang pagkamausisa ay walang kupas. Maging ito man ay pag-unawa kung paano gumamit ng smartphone para makipag-video call sa iyong mga apo, pagtuklas ng isang bagong paksa sa pamamagitan ng mga dokumentaryo o kahit na pag-aaral ng isang bagong libangan o wika, ang iyong kahandaang palawakin ang iyong isipan ay nagpapaiba sa iyo sa karamihan. Napakaraming tao ang nag-aakala na ang pagtanda ay nangangahulugang mananatili sa nakaraan. Ngunit kung ikaw ay patuloy na natututo, ipinakita mo ang kabaligtaran. Tinatanggap mo ang pagbabago, umaangkop sa mga bagong ideya at nananatiling aktibo sa pag-iisip. Pinapanatili nitong matalas ang iyong utak, mataas ang iyong kumpiyansa, at buo ang iyong kalayaan. Mula sa medikal na pananaw, ang pakikilahok sa bagong pag-aaral ay nakakatulong na bumuo ng tinatawag na cognitive reserve na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang pag-aaral ng mga bagong bagay ay nagtatayo ng katatagan. Ginagawa nitong mas madali ang mga pang-araw-araw na gawain. Ikinokonekta ka nito sa iba at binibigyan ka nito ng isang pakiramdam ng layunin. Sa isang mabilis na mundo, hindi ka naiiwan. Sumasabay ka sa lahat, pinapatunayan na ang edad ay hindi tumutukoy sa kaugnayan. Higit sa lahat, ang pag-aaral ay nagpapanatili sa iyong pag-asa. Pinapanatili ka nitong nasasabik para sa kinabukasan at ang pananaw na yon ay nakakahawa. Ipinaaalala nito sa mga mas batang henerasyon na ang buhay ay maaari pa ring sorpresahin kahamunin ka at magbigay inspirasyon sa iyo sa anumang edad. Ngunit habang kritikal ang isipan, gayon din ang isa pang bahagi ng buhay na madalas na tumutukoy kung gaano ka kalaya at kontento, isang bagay na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip at nagpoprotekta sa dignidad na pinaghirapan mong itaguyod sa buong buhay mo. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ikalima, katatagan sa pinansyal, ang pag-abot sa iyong ika-aista, ikasipinto o ikausang taon na may katatagan sa pinansyal ay hindi lamang isang personal na tagumpay. Ito ay isang malalim na pagpapahayag ng dignidad at kalayaan. Para sa maraming kababaihan ng iyong henerasyon, ito ay pinaghirapan. Kapag napamahalaan mo ng maayos ang iyong mga yaman upang mabuhay ng hindi umaasa sa iyong mga anak o sa iba, dala mo ang isang tahimik na kumpiyansa na hindi kayang bilhin ng pera. Ang katatagan sa pinansyal ay nangangahulugang gumagawa ka ng mga desisyon para sa iyong sarili, nasisiyahan ka sa maliliit na kaligayahan ng walang pag-aalala at nakakatulog ka ng mahimbing dahil alam mong natutugunan ang iyong mga pangangailangan. Hindi ito nangangailangan ng napakalaking yaman. Nangangahulugan lamang ito na namuhay ka ng may pagtanaw sa hinaharap, nag-ipon kung saan mahalaga gumastos ng may pag-iingat at nagplano para sa yugtong ito. Marahil ito ay isang pensyon na iyong pinagtrabahuhan, matalinong pamumuhunan, o isang bahay na iyong naipundar at nabayaran na. Ano man ang kaso, nakapagtayo ka ng isang buhay kung saan ang iyong seguridad ay hindi nakasalalay sa kamay ng iba. Hindi lang iyan responsable, iyan ay nagbibigay kapangyarihan. At ang mga benepisyo ay higit pa sa iyong sariling kaginhawaan. Pinapagaan nito ang isip ng iyong mga anak. Pinapanatili nito ang pagkakaisa sa loob ng pamilya. Pinapayagan ka nitong maging mapagbigay kung kailan mo gusto ng walang pagkakasala o obligasyon. Ang kapayapaan sa pananalapi, sa maraming paraan, ay humahantong sa kapayapaan ng damdamin na isang pundasyon ng pangkalahatang kagalingan. Ngunit may isa pang makapangyarihang katangian na nagpapaiba sa mga babaeng tulad mo, isang bagay na hindi masusukat sa pera, ngunit nakikita sa kung paano ka mag-isip, magsalita, at makitungo sa iba. Ito ay isang bagay na nagpapanatiling magaan ang iyong puso at bukas ang iyong diwa.
Tuklasin natin yan sa susunod. Ika-anim, pagiging bukas ang isipan. Ang pananatiling bukas ang isipan sa iyong ika-iksa at ika-sebento o ika-otsenta taon ay isang pambihira at magandang kalakasan. Nangangahulugan ito na natutunan mong bitawan ang panghuhusga, makinig ng higit pa sa iyong pagsasalita at tanggapin ang mga tao kung sino sila, hindi kung ano ang nais mong maging sila. Habang ang edad ay maaaring humantong minsan sa matigas na pag-iisip, ang isang babaeng nananatiling bukas ang isipan ay patuloy na lumalago, nagbabago at nagbibigay inspirasyon. Pinili mo ang karunungan kaysa sa kapaitan pang-unawa, kaysa sa katigasan ng ulo at habag, kaysa sa pagpuna. Ang isang bukas na isipan ay nagbibigay daan sa iyo na tanggapin ang pagbabago ng walang takot. Nakita mo ang mundo na nagbago sa mga paraang hindi inaasahan ng sinuman teknolohiya, kultura, maging ang dinamika ng pamilya. Ngunit umaangkop ka. Ngumingiti ka sa mga pagkakaiba, tinatanggap ang mga bagong ideya, at niyayakap ang katotohanan na bawat tao ay may iba't ibang landas na tinatahak. Ang pagiging bukas na iyon ay nagpapanatili sa iyong diwa na bata at nakasandig sa kagandahang loob. Higit sa lahat, ang pagiging bukas ng isipan ay nagbibigay daan para sa kapayapaan sa loob ng iyong sarili at sa iba. Madali kang magpatawad, umiiwas sa mga hindi kinakailangang pagtatalo at nagdadala ng katahimikan saan ka man magpunta. Ikaw ang babaeng nilalapitan ng iba, hindi lang para sa payo, kundi para sa pangunawa. At ang ganoong uri ng banayad na lakas ay lubos na kailangan sa mundo ngayon at isang bagay na labis kong hinahangaan sa aking mga pasyente. Ngunit habang mahalaga ang pagiging bukas ng puso at isipan, meron pang ibang bagay na nagpapanatili sa iyong buhay na puno masaya at malalim na makatao, isang bagay na kailangan nating lahat, anuman ang edad. Hindi ito matatagpuan sa mga bagay, kundi sa mga tao. Pag-usapan natin iyan sa susunod. Ikapito, matatag na ugnayang panlipunan. Sa isang panahon kung saan ang kalungkutan ay tahimik na nakaaapekto sa milyon-milyong nakatatandang kababaihan, ang pagkakaroon ng matatag na ugnayang panlipunan sa iyong ika-eskinta o ika-umenta taon ay isang malakas na tagapagpahiwatig ng kagalingan. Kung nasisiyahan ka pa rin sa piling ng mga kaibigan, nananatiling nakikipag-ugnayan sa pamilya o nakikilahok sa mga pagtitipon sa komunidad, ginagawa mo ang higit pa sa pananatiling sosyal, pinapanatili mong buhay ang iyong puso at isipan. Ang koneksyon ng tao ay hindi lamang isang kaginhawaan, ito ay isang salbabida.
Bilang isang manggagamot, regular kong nakikita ang epekto ng pakikipag-ugnayan sa lipunan sa kalusugan. Patuloy na ipinapakita ng mga pag-aaral na ang makabuluhang mga relasyon ay maaaring magprotekta laban sa depression, magbawas ng panganib ng paghina ng pag-iisip, at kahit na magpataas ng haba ng buhay. Maaaring hindi mo nakikita ang mga tao araw-araw, ngunit kapag nagkita kayo ang mga pag-uusap ay mainit, tapat, at nakapagpapasigla. Maging ito man ay isang tasang kape, isang lakad, kasama ang isang kapitbahay o isang tawag mula sa isang matandang kaibigan, ang mga sandaling ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay pinahahalagahan, naaalala at minamahal. At tulad ng pagbibigay ng iba sa iyo, nagbabalik ka rin ng karunungan, pasensya at tawa na tanging karanasan sa buhay lamang ang makapagdadala. Ang iyong presensya ay may pagkakaiba. Ikaw ay bahagi ng isang kapatiran, isang komunidad. Ipinaaalala mo sa iba na ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pag-iisa. Maari itong mangahulugan ng mas malalim na koneksyon at mas tunay na pagsasama. Ngunit kahit ang pinakamatibay na relasyon ay nagsisimula sa isang mahalagang kakayahan, isang bagay na napakapersonal, madalas na pinaghihirapan at hindi kapani-paniwalang bihira sa anumang edad. Kung mayroon ka nitong huling katangian, tunay mong napagtagumpayan ang isa sa pinakamalaking hamon sa buhay. Tuklasin natin yan sa susunod. Ikawalo, nakikipag-usap ka pa rin ng payapa sa iyong mga anak. Ang kakayahang makipag-usap ng payapa sa iyong mga adultong anak sa yugtong ito ng buhay ay isa sa mga pinakamakabuluhang tanda ng emosyonal na kapanahunan at pangmatagalang pag-ibig. Madaling maliitin kung gaano ito pambihira at kahalaga. Maraming pamilya ang nahaharap sa tensyon, hindi pagkakaunawaan o katahimikan sa paglipas ng mga taon. Ngunit kung nagbabahagi ka pa rin ng magalang na pag-uusap tawanan at bukas na puso sa iyong mga anak, inalagaan mo ang isang bagay na tunay na espesyal. Ang ganitong uri ng komunikasyon ay hindi nangyayari nang hindi sinasadya. Ito ay nagmumula sa mga tao ng pagpili sa pasensya kaysa sa orgulo, pakikinig sa halip na pagsesermon at pagpapahintulot sa iyong mga anak na lumaki sa kanilang sariling buhay nang hindi nakakaramdam ng paghuhusga. Natututunan mo na ang kapayapaan ay hindi tungkol sa pagkontrol sa resulta. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng ugnayan. Ang iyong mga salita ay nagdadala ng karunungan, ngunit mayroon ding init.
Nagsasalita ka hindi para iwasto, kundi para kumonekta. Sa isang mundong madalas na nakikita ang paglawak ng agwat sa pagitan ng mga henerasyon, ang iyong kakayahang tulayin ang espasyong iyon ng may kabaitan at kababaang loob ay ginagawa kang isang pambihira at makapangyarihang halimbawa. Ligtas ang pakiramdam ng iyong mga anak sa iyo. Bumabalik sila sa iyo hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil ang iyong presensya ay nagdudulot sa kanila ng ginhawa at kapayapaan. Ang pagkakaisang ito ay higit pa sa isang refleksyon ng mabuting pagiging ina. Ito ay isang refleksyon ng iyong magandang diwa. At kapag nananatiling matatag ang diwang iyon, madalas itong dumadaloy sa isang bagay na mas malalim pa, isang bagay na nagbibigay sa bawat araw ng mas malalim na kahulugan at ginagawang isang buhay na karapat-dapat ipagdiwang ang mga ordinaryong sandali. Ang katotohanan, ikaw ay isang natatanging hiyas. Ang katotohanan ay kung ikaw ay higit sa akasanto at nabubuhay pa rin ng may kalinawan, lakas, pagkamausisa, habag at koneksyon, hindi ka lamang tumatanda ng maayos, ikaw ay pambihira. Sa isang mundong madalas na nakatuon sa kabataan, pinapatunayan ng iyong presensya ang isang bagay na mas makapangyarihan, na ang isang buhay na binuo sa karunungan, katatagan at pag-ibig ay may taglay na kagandahan na hindi maaaring madaliin o palitan. Nagpatuloy kang lumago habang ang iba ay bumagal. Nanatili kang aktibo kung kailan mas madaling umatras. Pinili mo ang kapatawaran kaysa sa sama ng loob, pag-aaral kaysa sa pagtutol at koneksyon kaysa sa pag-iisa. At iyon ang nagpapabihira sa iyo, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil nanatili kang naroroon at maganda ang kalooban sa bawat yugto ng buhay. Ikaw ang uri ng babae na tahimik na hinahangaan ng mga mas batang henerasyon kahit na hindi nila ito sinasabi ng malakas. Ang paraan ng iyong pamumuhay, pagpapatalas ng iyong isip, pag-aalaga sa iyong katawan, pag-aalaga ng mga relasyon, at paghahanap ng layunin ay nagtatakda ng isang pamantayan na marami ang naghahangad, ngunit iilan lamang ang nakakamit. Ipinakita mo na ang pagtanda ay maaaring maging isang panahon ng kasaganaan, hindi ng pagsisisi. Kaya't ipagmalaki kung gaano kalayo na ang iyong narating. Hindi ka invisible, hindi ka nalilimutan. Ikaw ay isang natatanging hiyas, pinakintab ng karanasan, pinalakas ng mga pagsubok at nagliliwanag dahil sa tahimik na kadakilaan. At ang pinakamagandang bahagi, ang iyong paglalakbay ay hindi pa tapos.
Marami pang dapat tuklasin, marami pang maibibigay, at marami pang dapat ipagdiwang. Patuloy kang magniningning. Isang pamana na karapat-dapat ipamuhay. Habang nararating natin ang puntong ito, sa ating talakayan maglaan ng isang tahimik na sandali upang pagnilayan hindi ang nawala sa iyo sa pagtanda, kundi ang lahat ng iyong natamo. Kung nakilala mo ang iyong sarili sa walong katangiang ito, isang matalas na isip, isang malakas na katawan, masayang libangan, pagmamahal sa pag-aaral, kapayapaan sa pananalapi, isang bukas na puso, makabuluhang koneksyon at pagkakaisa sa iyong mga anak, tunay na nabubuhay ka ng isang buhay na may malalim na halaga. Hindi ka lamang tumatanda. Ikaw ay nagiging mas matalino, mas malambot, mas malakas, at mas kumpleto. Ang mga ito ay hindi maliliit na bagay. Ito ang mga palatandaan ng isang buhay na namuhay ng makabuluhan. At hindi sila ibinigay sa iyo. Pinaghirapan mo sila sa loob ng mga dekada ng pagpili sa pag-ibig kaysa sa takot, pagsisikap kaysa sa kadalian, at kagandahang loob kaysa sa galit. Iyon ang gumagawa sa iyo na higit pa sa mapalad. Ginagawa ka nitong intensyonal. Ikaw ay isang babaeng tinitingala ng iba, kahit na hindi nila ito laging sinasabi. Ikaw ay patunay na ang pagtanda ay maaaring maging maganda, na ang mga taong ito ay hindi isang mabagal na paglaho, kundi isang mayamang paglalahad ng lahat ng iyong binuo at kung sino ka na ngayon. Hindi mo lamang nilalampasan ang mga taong ito. Pinupuno mo sila ng layunin, kalinawan at pag-ibig. Kaya't magpatuloy ka. Patuloy na manguna ng may kabaitan. Patuloy na ipakita sa mundo na ang edad ay hindi isang katapusan. Ito ay isang yugto ng tahimik na lakas pang matagalang karunungan at walang hanggang dignidad. Ang iyong pamana ay wala sa iyong likuran. Ito ay isinusulat sa bawat araw na pinipili mong mamuhay sa ganitong paraan. Bilang isang kapwa babae at inyong doktora, ang pinakamahalaga kong aral sa buhay na maibabahagi ay ito. Ang yaman ng ating mga huling taon ay hindi matatagpuan sa pag-iwas sa paghina, kundi sa aktibong paglinang ng paglago, koneksyon at layunin hanggang sa ating huling hininga. Bawat araw ay nag-aalok ng bagong pagkakataon na matuto magmahal at iwanan ang iyong marka, gaano man ito kababaw sa mundo sa paligid natin. Ang mga pananaw na ito ay nilalayong magbigay inspirasyon sa inyo na mamuhay ng lubos at totoo. Ngayon, nais kong marinig ang inyong panig.
Maglaan po tayo ng sandali upang pagnilayan at ibahagi ang isang bagay na inyong natututunan o nakita sa inyong sarili ngayon na plano ninyong pagyamanin o isabuhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanang ito. Kung nakita ninyong mahalaga ang talakayang ito, mangyaring i-like ito at mag-subscribe para sa mas marami pang content na idinisenyo upang tulungan kayong mamuhay ng pinakamahusay. At pakiusap, ibahagi ninyo ito sa inyong mga kamag-anak at kaibigan na maaaring makinabang din. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin ngayon at naway mamuhay tayo ng lubos ayon sa ating sariling mga tuntunin.